Hi guys! Good morning! Nag-aantay kami ng van. At ang gagawin ko ngayon ay imamarinate ko yung binili nating giniling kahapon. So, ay, nasa likod ko si Tonton as usual. Mag-harvest ako ng konting carrots. Ihahalo ko sa ating giniling. Ay, umaambon! Ay, buti na lang may ano si Tonton, may hood. Siguro mga 10. Ay, ang liit man sobra. Kailangan talaga pilian. <laughs> Para medyo mahaba. Ayun, yung dapat ganito. Kahaba. Yun. Kahit 10 ganyan, tapos ganunin natin. Kaskasin natin. Para may halo yung ating giniling. Sabi ko kay Asis, "Papa, bakit ang liliit ng ano, ng carrots natin?" Sabi ko, "Hindi kagaya nung ano, <laughs> nabibili sa tindahan." Sabi niya, "Eh, kasi dikit-dikit." Sabi niya, madami daw kasi. Sabi ko, "Ganun ba yon?" Kasi sabi ko, nakita ko kasi si Didi yung carrots niya. Sabi ko, hindi naman niya trinansfer, kaya hindi ko din trinansfer. Ganun pala yun. Pero okay lang, maliliit na ganyan. Dito lang naman yan sa bahay. Ito medyo mahaba eh, oh. At para makain din ni Asher. At saka si Tonton eh. Marami dito sa loob eh. Pipilian natin. Eh, maliit. Sabi ko, nakakain ba tong dahon ng <laughs> carrots? Kasi ang ganda ng dahon niya, guys, oh. Sabi ko kung nakakain eh. Okay na siguro to. Okay na yan. Pwede na to. Kaya lang, anuhin natin to. Babalatan natin. Ay, tatanggalan natin ng, yes. Tanggalan natin ng dahon na dito para hindi na natin dalhin sa loob bahay. Uy!
Parang dalhin lang natin yung mismong carrots. Oh. Yes! Para magawa ko na yung tamang-tama. Habang nasa school si Asher at habang natutulog si Tonton, pagkatapos ko maglinis ng bahay, ang gagawin ko ay magagawa ako ng wrapper. Yan, okay na to. Sayang yung dahon, no? Ang ano, ang ganda ng dahon niya. Iwan lang natin dito. Hi guys! So ayan, imamarinate na natin yung ating giniling. Bali, naglagay na ako ng asin dito sa ilalim. Galing ako sa likod kasi kinuha ko to. Naglagay na rin ako ng asin at saka paminta. At nagayat ko na yung ating carrots. Maglalagay tayo ng Magic Sarap. Halo ko na lang muna maigi. Kung hindi ko magawa to lahat ng ano, ng palumpia. Kasi balak ko, magagawa ko ng maraming lumpia, tapos lalagay ko siya sa container. Lalagay ko siya sa ref. Para every time na gusto ni Asher, paprito-prito na lang ba. Kung hindi ko magawa lahat to, lalagay ko siya sa plastic ng ice candy para ba siyang sausage style. Ganun yung binabalak ko. Kukuha sana ako ng ano, ng talbos ng sibuyas, kaya lang maliliit pa sila. Hindi sila lumaki ng agad-agad gawa ng natabunan kasi. Kapag magkaroon ako ng time, malilinis ko yan. Lalo ngayon may gloves na ako. Malilinis ko. Kapag nagpa-traktor, kakausapin ko na lang si Asis. Kakausapin yung isang tulbaba na kung pwede, doon na lang kami magpadaan ng traktor doon sa kanila. Hindi dito sa gilid ng bahay. Kasi kahit yung aking ano, kahit yung kamote ko kasi maliliit pa sila. Hindi sila ganun kaano. Malago lang sila kapag summer. Pero kapag ganitong winter, hindi siya malago. Masarap sana may green, no? Kamayin ko na nga lang. Nahirapan ako maghalo. Malinis naman yung aking hands. <laughs> Hands, hands. Hindi naghugas kasi ako. Nilalagyan ba ng itlog to? <laughs> Nakalimutan ko kung paano. Ay, ilalagyan ba siya ng itlog? Parang hindi yata. Ay, naku, kakamayin ko na nga lang.
Para mahalo ko siya na maigi na ganyan. Oh. Ano to? Asin, paminta, magic sarap. Yun lang nilagay ko. Tapos lagay natin siya sa ref para gagawa naman tayo ng wrapper. Ayan, meron akong flour. So, ito na yung ating mixture. Gagawin nating wrapper at niready ko na rin yung papatungan natin. Bali, niready ko to guys kasi kapag kaluto kasi nung wrapper, medyo nagmumoist siya. Pag pinagpatong-patong, magkakadikit. So, kailangan palalamigin ng konti bago pagpatong-patungin. So, ito na. Bali, 4 cups to. Bali, ang ginawa ko ay 4 tablespoon ng oil, 4 cups ng flour. Tapos yung tubig, tansyahan ang tubig guys. Basta makuha nyo yung ganitong texture niya. Oh. Yan. Para madali siyang ipahid sa ating kawali. So, dahil natutulog si Tonton, hindi ako pwedeng pumunta dun sa likod. Baka mamaya mag-iyak. So, dito ako magluluto. Gagamitin natin yung ating maliit na kalan. Yan. So, ayan guys, start na tayo magluto. And kailangan yung apoy natin ay yung mahinang mahina. Yan, kayo na lang ang tumantya kung gaano kalakas yung apoy nyo. Pero kailangan yung mahinang-mahinang apoy ang gagawin natin. Ito na lahat. Nakaluto na ako lahat-lahat guys. At nag-start na ako. Ngayon pala ako makapag-video kasi kausap ko si Julie. Ayan. At dito ko siya ilalagay. Bali, nakasampu na ako ng balot. Lalagay ko dito. Tapos lagay ko siya sa chiller. O sa ref lang. Hindi totally sa freezer. Tapos, pag nagusto nung anak ko na kumain, o prito-prito na lang tayo. Marami-rami din to. 1 kilo din yan. Marami din ang ating wrapper. So, ayan. Yan yung ginagawa ko ngayon. Nagising na si Tonton, kaya nilagay ko siya dito sa likod ko para makatapos ako sa aking ginagawa.
Oh! Kung kukulangin ako ng wrapper, gagawin ko na lang na longganisa itong tira kong chicken. Dadagdagan ko na lang ng ano, dadagdagan ko na lang ng itlog, bibili na lang ako ng pasas, bibili na lang ako ng raisins dito kina Uncle. Ganyan. Tapos lagay natin siya sa plastic ng ice candy. Tapos lagay na lang natin sa freezer. O, di ba? Meron na tayong longganisa. Kapag ano, kasi marami to eh, 1 kilo. Although marami itong wrapper ko, pero parang madami pa rin yung giniling ko. Lalo't hindi naman marami yung nilalagay natin. Kasi nga kapag masyadong madami yung karne, baka hindi naman maluto masyado yung karne kapag naramihan tayo ng lagay. So kailangan medyo konti lang, lalo't ang wrapper natin ay maliit lang naman. Hindi naman kasi kalakihan tong ano wrapper natin. Ano siya, parang small size ang ating wrapper. Or pwede rin ano, pwede rin yung magawa tayo ng siomai, steam natin, no? Steam. Gawa lang tayo ng pa-square, maliit na ganyan, o pa-square natin. Tapos ganyan. Ah, wait lang, oh. Patapusin mo ako sa ginagawa ko, anak ko, at parating na si kuya. Abay, ouch! Isang oras din ako nagluto ng wrapper, guys, eh. Yung 4 cups. Yung 4 cups ko na, ano, na harina. Abay, isang oras ko din niluto. Naubusan ako ng gas sa small, ano ko. Nagpunta ako ng kusina. Doon ko itinuloy pagluto ng, ano, ng wrapper. 8, 9, 10, 11, 12, 13 na to. Wait lang, anak ko, ah. Eh, walang mag-aalaga sa'yo, eh. Eh, kailangan nating makatapos sa ating ginagawa, eh. Parating na si kuya, eh. Para at least, pagdating man nung isa, oh, magpriprito na lang ako. Meron siyang pangmerienda. Eh, kung gusto niya ng kanin at ketchup, oh, meron pa kaming kanin dyan. Tira ng tanghalian. Para masatisfy yung cravings ng anak ko. Alam niyo ba ang ginagawa niya? Hawak-hawak niya yung lumpia mixture. Sabi niya, "Mommy, I like this one. Mommy, I like this one." Inaaraw-araw akong sabihan na gusto niya ng lumpia. Gusto niya ng lumpia. <laughs> Oh, look, oh, look at yourself there, oh.
So, yan na yung nagawa ko, guys. Nakagawa ako ng 55 pieces. At ito yung natira. Ngayon, ang gagawin ko, lalagyan ko ng itlog. At lalagyan ko ng konting harina. At ilalagay ko siya sa plastic ng ice candy. Ganito na lang, para mabilis. At nag-iiyak na si Tonton. Parang ano na lang, parang longganisa na lang, pero nandito na si Asher. Ang aga ah. Aga ng mga bata ngayon ah. So, ito lang. Lalagyan ko na lang ng konting harina. Para kapag prinito, dumikit siya, yung hindi siya hiwa-hiwalay. Parang longganisa style, pero hindi kompleto ang kanyang rekado. Walang garlic to. Hindi na rin ako naglagay ng garlic at ang aking anak ay nag-iiyak na. Kailangan ko nang asikasuhin si Tonton. Gising na si Tonton. Kapag ganyan gising talaga si Tonton, ay naku, hindi mahirap kumilos kapag may batang gising. Kahit na iwanan ko ay nag-iiyak pa din. Yan. O, di ba? Wala na. Inilagay ko sa likod ko, nagngangangawa. Inilapag ko, pinadede ko. Okay siya ng mga ilang minuto. Tapos iyak na naman. Kaya wala. Lalabas muna kami. Ilalabas ko na lang siya saglit para hindi siya mag-iyak-iyak. So, yun lang yung ating video for today, guys. At least nakagawa na ako ng ating lumpia. See you again in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.